Lloyd, hindi ko alam kung saan patungo. Lahat na mga ginagawa ko. Hindi ko alam kung lahat ba ng desisyon ko ay tama. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa mga susunod na araw. Pero isa lang ang alam ko. Kakapit pa rin ako sa tamang panahon na ibibigay mo. Sobrang hirap ng mga pinagdadaanan ko. Pero aasa pa rin ako na maging maayos ang lahat. Hindi ko alam kung kanino ako lalapit sa mga panahon. Sa parehong pagod ng isip at katawan ko, ibigyan niyo pa sana ako ng lakas ng loob para magpatuloy sa pinagdadaanan ko.